Sa Bicol naman, na isa sa mga tinamaan ng bagyong Nona, daan-daang bahay ang nasira dahil sa storm surge. Limang mangingisda rin ang nawawala. Para sa update ng Action Live, si Jeff Caparas. Jeff, mukhang maaro na raw dyan sa Sorsogon. Tama ba? Anong latest?
Yes, Raffy, inirekomenda na ng P D R R M C ng Sorsogon ang pagdedeklara ng state of calamity sa buong probinsya. Halos buong Sorsogon kasi, Raffy, ay naapektuhan ni Bagyong Nona. Sa ngayon ay wala pa rin kuryente sa buong probinsya.
Hindi maitatago ang pinsalang iniwan ng Bagyong Nona na direktang tumama sa lalawigan ng Sorsogon. Imbes na mga sasakyan, mga nagbagsak ang poste ng kuryente at mga puno ang makikita sa kalsada. Isa sa mga di nakaligtas sa hagupit ng bagyo ay ang bayan ng Barcelona. Nasira ng storm surge ang seawall sa Barangay Poblacion Norte na sana ay pipigil sa malakas na alon. Hindi bababa sa dalawang daang bahay ang napinsala.
Hindi namin inaasahan, ang inaasahan namin hangin lang at saka yung dagat.
Hmm.
Pero hindi namin na inaasahan na hahango sa daan.
Oh, pero awa na lang ho ng Diyos.
Sa awa ng Diyos, oh, wala naman namatay.
Ang ilang residente di maiwasang maging emosyonal pero sa kabila raw nito, pipilitin pa rin nilang ipagdiwang ang Pasko.
Nagpapasalamat pa rin po kami kasi buhay po yung mga anak ko, kami mag-asawa po ligtas.
Yung bangka namin, wala.
Oo.
Dalawa.
Oo.
Tapos, yun lang.
Oo. Magpapasko pa.
Mm, magpapasko pa.
Oo.
<laughs>
E paano ho Pasko nyo?
Ito.
Oo.
Kahit pa paano, syempre, i-celebrate natin.
Oo. Paano nyo isi-celebrate?
Mm, Sama-sama lang kami mag-anak.
Napasok naman ng News five ang katabing bayan ng Bulusan. May mga naitalang landslide sa lugar. Hindi rin makadaan ang malalaking sasakyan dahil sa mga nabuwal na puno na nakaharang sa kalsada. Wala pa rin kuryente sa buong Sorsogon habang patuloy na inaalam ang bilang ng casualties sa probinsya. Sa Legazpi City, nasa dalawang daang bahay ang nilamon ng alon matapos tamaan ng hanggang siyam na talampakang storm surge ang lungsod.
Yung alon, lumakas tapos bigla na pumapasok sa bahay. Nagkasira-sira lahat ang mga dingding namin.
Zero casualty ang Albay pero anim na mangingisda ang napabalitang nawala. Pumalaot sila noong asais ng Disyembre at pabalik na sana nitong Lunes pero naabutan sila ng malakas na alon. Ang isa sa kanila na-rescue sa Sorsogon habang hinahanap ang lima pa. Kwento na nakaligtas, anim na oras silang nagpalutang-lutang sa dagat.
Hindi naman alam kung may bagyo, kaso yung kasama ko, bagyo na to kasi ang lakas daw ng alon. Sana nga po makaligtas din.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.